Kag sa numero uno sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Liwat nga paglupok sa Mount Kanlaon posible suno sa PHIVOLCS. Mga local government units sa palibot sang bulkan ang ginapahanda. May report sa Romeo Subaldo.
Sa briefing nga ginpatigayon sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sini nga hapon, ila sa nga ginpahibalo sang ila naging obserbasyon sa Bulkan Kanlaon. Suno sa kay Antonia Bornas, ang chief sa Volcano Monitoring sang PHIVOLCS, bisan pa nga may pagdubo na sa kadamuon sa volcanic earthquake sa Kanlaon kag sa kadamuon sa ginabuga sini nga sulfur dioxide sa gihapon, delikado ang kahimtangan sang bulkan. Posible sa gihapon ang magmatic eruption sang Kanlaon.
So you're saying for now it's highly dangerous and a magmatic explosion is possible?
Yeah, it's still possible.
It's possible.
It's still possible.
It's highly dangerous.
Opo, it's highly dangerous. Ang maganda lang po, ma'am, kung magkakaroon man po tayo ng eventual magmatic eruption, we have time to prepare. It's a long brewing one.
Sang Sabado, nagdangat sa masobra sa four thousand three hundred toneladas ang ginbuga nga sulfur dioxide o kon S O two sang bulkan, kag ini ang pinakamadamo nga pagbuga sang S O two sang bulkan sini nga tuig. Subong nanaog ini sa masobra tres mil toneladas. Pero suno sa PHIVOLCS, mataas ini sa gihapon sa normal nga yara lang sa trescientos toneladas. Gani abiso sang director mismo sang PHIVOLCS nga si Toto Bacolcol sa publiko, ilabi na ang mga nagapuyo malapit sa bulkan nga magpreparar sa mas malala nga sitwasyon.
But we just have to prepare.
We just have to prepare.
And, and baka mag-worsen yung situation. So at least we're prepared for alert level three.
It's more prepared for the worst rather than...
Yeah, that's right.
And
Hope for the best, but prepare for the worst.
Opo.
Nagapabilin sa Alert Level two ang Kanlaon, gani nagakadapat nga wala gid sa may nagapuyo sa four kilometer permanent danger zone sa palibot sang bulkan. Suno sa kay Mayor Myla Nicor Mangilimutan sang La Castellana, mga two hundred ka mga pamilya ang yara sa permanent danger zone, pero ginapausisa na subong kung may nagapabilin pa sa gihapon sa danger zone. May masobra sa four thousand ka mga individual nga nagapabilin sa evacuation center sa La Castellana, kag kalabanan sa ila nagapuyo naman sa alagyan sang lahar. Suno sa gobernador, padayon nga magabulig ang probinsya sa banwa sa La Castellana, ilabi na sa mga evacuees. Sila na lang ang L G U nga mayara sang evacuees sa Negros Occidental.
I think we have to continue supporting those that are in the evacuation areas because uh, even uh, our experts cannot tell uh, for sure the, uh, that it is safe to, to go home. No? So we will continue to uh, make sure that we can provide with our evacuees. Uh, we, we, we should not rush things. No? We should not um, encourage uh, evacuees to go home.
Ang lahar, ang isa man sa mga ginapaandaman sang PHIVOLCS, ang mainit nga lahar gikan sa bulkan makamamatay. Mahimo man ini makaguba sa mga puloy-an kay may dala nga mga kahoy kag mga bato. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.